Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nang nakalabas na si Harry sa bahay ni Lynette, sinalubong siya ng kanyang daddy Carlos na kanina pa nag-aabang. At sila ay nagyakapan. Kinamusta nila ang isa't isa at nagtanong si Carlos kung ano ang sinabi ni Lynette kay Harry. At sinabi naman ni Harry na tigilan na ng kanyang daddy si Lynette. At pinayuhan pa niya ang kanyang daddy na sumuko na. Ngunit nagmamatigas pa rin si Carlos at sinabi niya na ayaw niyang pagbayaran ang kasalanang hindi naman niya ginawa. Ngunit pinaalala ni Harry ang ginawa ni Carlos kay Irene. Pero yung kay Don Jose dito ay hindi siya ang mastermind noon at hinihingi niya na maniwala si Harry sa kanya. Ngunit sinabi ni Harry na sabihin ni Carlos ang totoo kay Lynette at kay Giselle na wala siyang kasalanan. At sinabi rin ni Harry ang sinabi ni Lynette na magiging masaya kung itatama ni Carlos ang mga pagkakamali niya. At makapag ginawa niya ito ay mapatawad pa siya ni Lynette. At patuloy sa pagkumbinsi si Harry na sumuko na ang kanyang daddy na may marinig silang ingay. Sinamantala ito ni Carlos para umalis, kaya hindi napansin ni Harry ang pag-alis ng kanyang daddy. Sa kabilang banda, si Annalyn at si Giselle ay nag-uusap sa nangyari tungkol kay Annalyn at Justin. At umaasa pa rin ito na magkakaayos sila in the future. Ngunit patuloy pa rin naguguluhan si Annalyn dahil patuloy pa rin niyang pinanghahawakan ang kanyang mga nakita. At kinukumbinsi ni Giselle si Annalyn na mag-let it go. Dahil in the future, si Annalyn pa rin at si Justin pa rin ang inaasahan na magtutulungan sa Apex. At hiniling ni Giselle na magkaayos si Annalyn at Justin dahil pareho silang mahalaga kay Giselle. At niyaya niya si Annalyn na kumain sa labas para magkaroon sila ng bonding. Nang biglang bumukas ang pinto at pumasok si Justin para tanungin kung saan sila magla-lunch. Ngunit nang yayain na ni Giselle si Annalyn ay tumanggi ito at sinabi niya may gagawin pa siya. Kaya siya ay nagpaumanhin at agad-agad na umalis. Sa kabilang banda ay nausap na si Annalyn at Zoe at pinaalala ni Zoe na malapit na ang birthday ni Annalyn. Ayaw sana mag-celebrate ni Annalyn, ngunit sinabi ni Zoe na kailangan mag-celebrate after na mga nangyari. Kaya umagree na rin si Annalyn, ngunit ang gusto niya ay simpleng celebration lamang. Kasama ang kanyang nanay at tatay at mga mahal niya sa buhay, kasama rin si Zoe. Kaya sinabi ni Zoe na tutulungan niya si Annalyn na mag-organize ng party nang di inaasahan na presenta rin si Justin na nasa likuran na pala ni Zoe. Ngunit tumutol si Zoe sa mungkahi ni Justin at sinabi nito na pati ang budget sa catering ay ibulsa pa ni Justin na lalong ikinagalit ni Justin kaya siya ay nag-walk out na. Sa kabilang banda, tinanong ni Robert si Giselle kung nakausap nito ang kanyang anak na si Justin. At nagtanong na rin si Robert na paano kung totoo ang sinasabi ni Annalyn. Ngunit sinegundahan kaagad ni Giselle at sinabi na Na siyempre sasabihin ni Robert tama ito dahil anak niya si Annalyn. Ngunit ayaw naman ni Giselle na madihado ang kanyang anak na si Justin. Ngunit sinabi ni Robert na alam niya na hindi marunong magsinungaling si Annalyn at gumawa ng kwento. Kaya tinanong niya sa kanyang ate kung sino ang paniniwalaan. Si Annalyn na matagal na nilang kilala o si Justin na bagong pasok lang sa kanilang buhay. Pero sinabi ni Giselle na mas paniniwalaan niya si Justin dahil anak niya ito, period. Kaya napabuntong hininga na lang si RJ. At nang sila ay makaupo na, may lumapit na trabahador at ibinigay ang isang papel na naglalaman ng dismissal paper ni Moira at malaya na ito. Sa kabilang banda, nag-uusap sila, Lynette at si Dr. Kitty, tungkol sa nangyari kay Michael at Denise, na nagkahiwalay mga ito at hindi na kailanman magbabalik si Michael dahil sa kanyang pagkamatay. Kaya kinamusta rin ni Kitty si Lynette after na mga nangyari. At pinayo ni Dr. Kitty na ngayong malaya na si Lynette, bakit hindi nito pakinggan ang sinasabi ng kanyang puso? Sa di kalayuan hindi niya alam na pinagmamasdan ng sila ni Carlos. At nang mapansin ni Carlo na may pumasok sa pintuan ng restaurant at tangka nitong babarilin si Lynette. Kaya tinawag niya ang atensyon ni Lynette at nang magpuputok na ay hindi natamaan si Lynette. Agad namang umalis ang bumaril at sinundan ito ni Carlos. Doon na napansin ni Lynette na si Carlos iyon. Di na talaga biro ang mga nangyayari. Kaya hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan niyo ang aking pagkukwento, huwag niyo naman kalimutan i-subscribe, i-like at i-press niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!